Mga idol, snack tayo, mga idol. Sa taas sa mga followers diha, sa mga solid followers. Kumusta, mga idol? Dapat ayos lang lahat. Ayos lang ba kayo? Kami ay tantanungin ay salamat. Ayos rin, may tanong sa akin. <laughs> Sa pugi namin kung ano, technician na, asa na mo? Ano na sa mga pugi?
Ay,
Snack na tayo, snack. Snack time.
Kinita eh.
Init yan, ha? Oh, init yan. Snack sa tatay niyo, mga idol. Ang shout out sa sa akong kauban ng technician na gwapo.
Kawag age.
Nagmurag si Coco Martin gina, oh. Iyo pa lang patakiliron.
Ugag age. Kamot.
Kuko eh gabon.
Ha?
Kuko customer.
Ako. Hawgaw kayo.
Ang idol, oh. Snack time.
Na naman na limpyuhan ko. Mga usa na makuha sa customer nang hindi na mabalik.
Pato
Na, hugaw kay age sila eh. Di limpyo.
Mabahan ko ang ko to. Apad o si Kwan. Sure ko na.
Yan ang gibiyaan na ko. Ay. Lagi atag mo rin eh.
Unahan na rin. Hugas ba? Puto ba?
Ay, na. Mong tabang yun.
Bang pag-snack idol ba? Sir, di ba yung naga... Ano to?
Yun naman.
Sir. Hugas ba? Pagdaw kasi ito din. <laughs> Nagtainta, kwa. Isnaga nito sa kanang kuan.
Ora gyapon.
Ikiri.
Ora gyapon.
<laughs> Uy, kulot ka po mag-ugma.
Pwede mapta ugma.
Ah, karon ah. Snack ka eh. Idol. Kumusta kayo dyan, idol? Shout out sa mga followers, idol, ha. Sa mga snack time. Ah, yung mga kaibigan, oh. Wow, nainaw na Joso. Oh. <laughs> Saan mo? Talagang pugi.
Tala. Ako.
Tag sa mga idol, oh. Ano sana mga idol, oh? Oh, saan mga idol, eh?
Grabe ko piniotto lagi.
Ikaw?
Buwan kaya. Isa ko lagi piniotto.
May straight di ka yan? Ano yung straight ba ka? Pareha dito, de?
Straight eh. Hindi man ni mahumanol kung ako na yun na. Trabaho ah.
Oo. Mas pasang yun yung ayo.
Tama, idol.
Duha na ko ni kadlaw dire.
Di talaga ako maka basta kapugihan ni idol. Di talaga ako kaya.
Kaya. Kaya.
Oh, asa na mo? Ano na mo sa mga kugihan kay mga idol? Oh. Idol Ryan. Sa tawag po sa Idol Ryan natin, no? Oh, sa pugi talaga.
Tayo.
Para artista talaga ang kapigihan natin kasama, oh. Oh, isa pag padulan sa kamera, oh. Usa mo ka pogi, ba?
Tayo.
<laughs> Ana na mga idol. Asan mo? Mga single ya, mga single ma'am. Available pa may permit rin, ha? <laughs> Oh. Ano yung mga single diyan, ma'am? Comment na sa comment section na. <laughs> Kailangan na siya sa Cordoba.
Kaya makita dito kay na Cordoba.
Thanks for watching, mga kaidol. And ingat po lagi. Hanggang sa muli, Benz Ytang, iyong lingkod. And God bless. Ano sa idol? Diba?
Hindi ko gibawa. <laughs> Hindi ko gibawa na.